Maganda umaga po, Police Major Philip Ines ng Manila Police District. Good morning po, Major. Yes, sir. Sir Ted, isang uh, mapagpala at kalmadong umaga po. Ganun din po sa mga nanonood at uh, nakatugay guys sa inyong programa ngayon. Opo, mukha pong hindi nagiging kalmado ang ilang taga-Maynila sa pangyayaring ito. Uh, Major, uh, papa, wala ho bang checkpoint sa Manila? Ba't daw nakalusot itong riding in tandem para tambangan? ito pong si Leninsky Bakud. Yes, uh, Sir Ted, meron tayong mga checkpoint dito. Nagkataon lang talaga, Sir Ted, na napakarami po talaga nating uh, kalsada na binabantayan dito sa lungsod po ng Maynila. Nangyari po yung insidente nito, Sir Ted, mag alas sa isa ng hapo dito po sa may Santa uh, Teresita Street sa Maygibara. Particular po, dito po sa may uh, barangay po ng uh, 435. Kung saan nga po, ang biktima po dito ay dati pong chairman ng sampalok at na tumatakbo po nga Patulis nominee. Yes po, Sir Ted. Oo, yun nga po. Uh, ano ho, Sir, uh, so far, ang inyo pong mga paunang report, uh, dalawa lang ho ang suspect dito, nagmamaneho, at saka yung angkas na nakasakay ng motorsiklo, wala na pa silang kasama pang iba? Initially, Sir Ted, yun po ang nakikita po natin dito, ang suspect po natin dito, dalawa. Uh, ito po ay meron po tayo dito na nakasakay sa motorcycle. Pareho po itong mga 40 to 45 years old. Hindi lang po natin maibigay yung mga mm. iba pong detalye dito sir Ted. At uh, meron na po tayong SITG nito para mm. makapag-focus po tayo sa pag -iimbestiga. Yung mga operatiba po natin sir Ted na sa labas po at uh, nagkakadak po sila ng follow-up uh -oh. dito para ma mauli po natin itong ating mga suspect na ito at pabigyan po natin ng katarungan itong biktima apo apo na unawain po natin yung pong medyo ano no uh, pag pag uh, ano muna pag uh, uh, tago ng mga impormasyon baka maapektuhan po ang investigasyon ng pulisya pero nakakasiguro ho naman po tayo sir na may mga kuha po ng CCTV dito ano po Tama po kayo sir Ted marami pong kuha ng CCTV dito sa barangay at dun po sa mga iba pa pong lugar na Hanggang ngayon po ay nasa labas pa po yung ating mga operatiba hmm. para po akunin po itong mga ito at makatulong po na ma-identify po natin itong mga suspect to certain. Oh po. At na nagkandak po agad, nagkaroon po agad tayo certain dito ng SITG kung hmm. saan po uh, ito po binubuo po ito ng iba't iba pong unit dito sa Manila Police District para po dun sa mabilis na resolution itong kaso na ito. At katulad po na nabanggit natin, hindi po tayo titigil hanggang hindi po natin nahuhuli itong mga gumawa nito. Meron daw pong polis na lang sa mga sospek. Pwede po bang makuha ang kwento nun? Yes, sir Ted. Uh, po sa pangyayari na yun, habang po yung biktima natin ay nandito po sa may harapan po ng kanyang garahe dito po sa lugar, ay nandun din po yung isa nating polis na may binibisita po doon sa lugar. Ito po ay isang nga uh, taga uh, Quezon City Police kung saan nga po, nung nakita niya po yung isidente, eh nag-react po itong pulis na ito dahil nakita niya po may nangyaring uh, pamamaril. Uh, Nakipag-engage po siya dito sa mga uh, suspect natin. Unfortunately, uh, Sir Ted, uh, nabaril din po itong pulis na to at nakakumpayin ngayon sa hospital. No, oh, saan po tinamaan yung pulis? Ang pagkakalam natin, Sir Ted, may tama po ito sa pa at uh, na, sa huling bulletin po, Sir Ted, ay nasa stable condition opo uh, ano po ang kalibreng gamit ng uh, ano anong klase ng baril po ang gamit ng mga suspect Initially sir, Ted, ang nakuha lang po natin gamit po nung ating uh, gunner dito ay isang pong pistol hindi lang po natin ma-qualify pa kung ano pong mga caliber pong gamit nila uh, Initially lang po may mga na-recover po tayong mga ebidensya doon sa crime scene hmm. na magagamit natin para po dito sa pagulong ng kaso may basyo kung may basyo po ang barrier na ginamit? May basyo na recover? Yes po sir Ted, uh, hindi ko lang po masabi Apo, po agad mm. ngayon pero may mga nakuha po tayo mga basyo dito, yung mga deform po na mga part bullet na doon din po. Mm. Ano yan na po kayo sir Ted? Baka magkamali lang po ako. Apo, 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 uh, Apo. Sa akin lang po dito meron po tayo mga evidensya na kuha. Po. Yung pong police na nakipag-barrier lang sa mga suspect, uh, ano ranggo? Sir Ted, ang pagkakala po natin ito ay isa po itong patrolman na nakasay po sa QCPD na taga dito rin po sa may sampalok. At ang pagkakala po natin ay bumisita po siya sa isa kaya kaibigan niya dito sa barangay mm -hmm. kung saan nga po nung nakita niya yung insidente bilang pulis po, uh, sabi nga natin, trabaho po natin ito, ito naman po ay ginawa niya para po sabi nga natin mahuli sana natin yung gumawa at mm. uh, yun nga po ang nangyari, natamaan din po siya nung uh, mga suspect natin. Nakatama ba yung police natin sa mga suspect? Yung po yung inaalam natin, Sir Ted, kaya nga po nagkandak po agad tayo ng dragnet. Pinapuntahan din po natin yung mga ospital mm -hmm. para pa-check natin kung meron pong sinugod na meron pong tama ng bala. Mm -hmm. At titignan po natin baka isa na po sa kanila yung mga suspect po natin. Opo, opo. Yung bang CCTV, nagpakita po talaga ng ano? Uh, ano ba ito? Nag Automatic ba ang dala ng mga, ng mga suspect dito? Uh, meron ba tayong ganun pong informasyon kung pa paano po yung palitan ng putok ng pulis na taga Quezon City at saka ng suspect? Sir Ted, ang nakita lang natin, uh, yung haba pong uh, nakatayo naka itong ating biktima, lumapit po itong gunner natin na pagkakala po natin ang hawak niya po ay isang pistol mm -hmm. at sunod-sunod niya pong binaril itong ating uh, biktima. Nagkataon din po na nandun po yung police natin from Quezon uh, City Police oh, oh. Uh, na nakipag-exchange po ng oh, pwede dito sa ating uh, mga suspect. At oh, uh, yun po Sir Ted, ang nakuha oh, pa lang po nating na informasyon. Opo. Oh, oh, Ilan po ang tama ng biktima? Sir, saan po mga tama niya? Medyo marami pong uh, multiple uh, gunshot po ang tinamo po ng ating biktima Sir Ted. Hindi ko lang po maibigay yung eksaktong bilang. Opo. Op, talaga pong ano, talaga pong to kill, no? Ang misyon ito pong riding in tandem, no? Yes po Sir Ted, yung po talaga yung tinitignan natin doon. At uh, tinitignan din po natin kung ano po ba talaga yung motibo. At lahat po ng anggulo ay uh, Uh, sabi nga natin sir Ted, kine-check natin mm -hmm. at makakaasa po kayo na wala pong batong hindi itatawag dito sa pag-ibistiga. Apo-apo. Motibo, motibo. Ano kaya mga paunang motibo po na pinag-iisipan po at uh, kinukonsideran ng pulisya? Lahat po sir Ted, tinitignan natin. Ah, tinitignan po ba natin personal po ba ito? Meron po ba itong kaugnayan sa kanya pong uh, negosyo? Ito po ba ay dahil po sa politika? Lahat po sir Ted, sa ngayon lang po, hindi po tayo makapagbigay ng uh, informasyon tungkol po dito sa motibo. Um, Sir, anong klaseng negosyo po ba meron itong biktima? Uh, magandang uh, umaga po, DJ Chacha. Good morning uh, po. Ito pong, opo, uh, ito pong ating uh, biktima na dati pong uh, chairman ng uh, Sampalo. Ang uh, alam ko po pong negosyo nito, ito po ay isa pong uh, contractor at uh, meron pa rin po siya mga iba pong negosyo. Aside po sa CCTV, meron din po bang mga witness na lumutang na makakatulong po dito sa investigasyon? Tama kayo, Ma'am uh, Chacha. Marami po tayong mga testigo na nakuna na po natin ang statement. Meron na rin po tayong mga CCTV footage na makakatulong sa pag-iimbestiga. Ang iniingi lang po namin sa ating mga kababayan na hayaan nyo muna po kami na gawin namin yung trabaho namin. Okay. At uh, ito pong lahat na ito, ibibigay po natin ito. Matapos lang po natin yung investigasyon, Ma'am Chacha. Okay, sige po. So sir, um, sa ngayon po, anong aasahan ng mga Tagalungsod ng Maynila Uh, dito po sa pangyayaring ito, sa usapin po ng pangangalaga sa kaligtasan niyo dyan. Yes, katulad po ng binanggit ko, Sir Ted, uh, ito pong pangyayari ito, isolated po ito. Ngayon po, meron na po tayong SITG para po doon sa speedy na resolution itong kaso. Makakaasa po kayo dapat na tuloy nating uh, gagawin po yung inatang na trabaho sa atin mapanatili po natin na maging maayos, kalmado at matatag ang ating lugar sa ito po yung lungsod ng Maynila. O oh, sige po kami po yung muling tatawag ano po major ha para po lamang alamin ang uh, ng magiging resulta ng inyong pong investigasyon at pagtugis sa mga salarin sa krimen na ito. Salamat po sir. Yes, sir. Maraming salamat, ma'am Chacha. Maraming salamat. Makakaasap po kayo. Informahan po namin kayo dito po sa update itong kaso na ito. At uh, maraming salamat din po sa pagbibigay ng pagkakataon na maibigay namin ng mga itong informasyon sa ating mga kababayan. Isang kalmadong umaga po. Salamat po sa inyong lahat. Mga kapatid, yan po ang kalmadong tagapagsalita po ng Manila Police District. Yung alam po sinang sabi po namin kanina, ano ho, bak mukhang kung ikaw e tagalungsod ng Manila at nasaksihan mo itong pangbarilan na ito, palagay ko baka hindi ka maging kalmado. Pero yung po ang ang panawagan, maging kalmado po daw ang lahat sa gitna ng pananambang na ito, sa gitna pa rin po naman ng umiiral na gun ban sa buong Pilipinas.